Mayong Adlaw, ani ang mga balita karong Adlawa. Ni Atenso sa ka-solidarity dinner si Presidente Rodrigo Duterte, kauban ng 64 kasamdang military ug 21 ka-military personnel dito sa Palace Heroes Hall. Una nang misa ang presidente nga mangita si og oras aron makighalubilo sa mga military officials human siya matandog sa iyang meeting nga sa mga injured soldiers sa Armed Forces of the Philippines Medical Center ni August 2. Sa iyang speech, niingon siya nga makadawat ang military sa iyang full support sud sa unong katuig niyang paglingkod ni si presidente. Dugang usab niya nga dako ang iyang respeto sa mga military o protektahan niya kini. Gipangan na ni President Rodrigo Duterte kagahapon si Marciano Paynor Jr. isip bagong Philippine Ambassador to the United States. Si Painor nagsilbi isip Chief sa Presidential Protocol Office sa Administration ni former President Benigno Aquino III. Gikumpirma ni Duterte nga gidawat ni Painor ang maong responsibilidad. Gikatakda pa ang porma nga appointment ni Ini isip bagong Ambassador. Una nang gihagad sa Presidente sa maong posisyon si Defense Secretary Delfin Lorenzana. Apan mibalibad kini. Purlon ang gigamit sa kapulisan sa San Nicolas Police Station sa Cebu City Police Office sa ilang gihimong oplan tokhang sa Barangay Suba, Sudad sa Subbu. Ang maong lihok gihimo aron ipahibaw sa mga drug personalities kung asa sila padung kung dili sila motahan. Gikantahan sa sa CCPO choir ang mga drug personalities ug usa ka kanta nga adunay lyrics nga mayulagway sa sitwasyon karon na si Duterte na ang presidente sa nasod. Kapin 200 ka drug personalities na ang mitahan sa police station nga misanong sa Oplan Tukhang, apanduna sa gihapon uban nga nagpabilin pang nagtagu-tagu o gapadayon pa sa ilang ilegal nga aktibidad. Giyawag sa Department of Health ang mga Pinoy nga anaakaroon sa Singapore nga mag-alerto o magbantay batok sa Zika virus. Kinihuman ka pin 40 ka mga reported cases sa mga naapektuhan sa mga virus ang natala sa miaging simana. Sigun ni DOH Secretary Pauline Ubial nga kung mahimo, likayan lang ang mapaakan paakan o glamok, labi ang mga mabdus o mga gaplanong magmabdus. Dugang awag ni Obial nga maghimo og self protection measures sama sa paggamit og mosquito repellents, ang paggamit og mosquito nets ini katulog og paggamit og long sleeves. Friends, your latest news in Bacolod, Baguio, Cagayan de Oro, Cebu, Davao. Pampanga. Superbalita Cebu, Superbalita Davao. Sa atong showbiz chika, may trending sa Twitter ang hashtag T-I-M-Y Love Begins kagahapon alang sa premiere sa bagong teleserye na Till I Met You, nga gibidahan nilang James Reed ug Nadine Lustre. Ang maong hashtag went on fire with over 1.5 million tweets kagabi and until now, nagsakapakini taliwa sa paggawa sa new hashtag na TIMY. Friends, in Love nga anaapod karon sa top list sa mga trending diri sa nasud. Milyon-milyon ang mga fans nga mipakita o suporta nilang James Reid ug Nadine Lustre daghan usab ang mi-congratulate ilabi na nga usa kini sa pinakagihuwat nga teleserye dili lang diri apil Dili lang din sa Pilipinas apan apilusab ang mga Filipinos nga nasa laing nasod. Ang Till I Met You ang sunod na teleseryeng gibidahan sa Jaden human sa hit teleserye nilang On the Wings of Love nga natapos niadtong Pebrero ning tuiga. Alang sa dugang pang updates bisitahan www.sunstar.com.ph Follow us on Twitter, Facebook and subscribe to our YouTube channel. Ako si Jason Doval ug kini ang Sunstar Pilipinas.